Ni Pepeng Agimat yan, kaya may ganyan.
Ay, teka lang. Asan na si ate?
Lola?
Ano nangyari yan? Parang pinaupong manok na yung matanda.
Lola? Lola?
Nanigas! Yan talaga yung nanigas.
Ate?
Ate.
Ano, mahirap na posisyon niya kung hindi nanigas, ha?
Lola! I'm home! Ito na po yung Loming Batangas.
Nanigas. Luming
Oh, teka.
Hindi pansit?
Batangas.
Buti hindi na, buti hindi pansit, ha?
Sarap po to, Lola. Kain na po tayo.
Loming Batangas, ah. Para.
Dali.
Ito po ang pambato ng Batangas. Lola, kain na po.
Hindi tayo nakatikim yan.
Lola!
Ano ba yan?
Asan na ba yung lomi?
Lola!
Buhay pa ba yan?
Lola, kain na po.
Opo. Bu- bubuhayin, bossing.
Bangon na po tayo.
Andali! Nagyo-yoga ako.
Kala ka naman, bumigay na. Wala tayong mahahanap na ganong uh, korte.
Ah.
Ate, ano, okay ka na ba?
Made to order.
Lola?
Okay, okay naman. Ayoko kumain.
Lola, pampalakas po ito.
Kayo yoga ko lang maya-maya. Mga five minutes.
Maya-maya, Lola, ah. Balikan ko kayo, Lola.
Kumain ka, ate. Kailangan mo sa katawan mo yan.
Oh.
Sarap yan, la. Loming Batangas. May mga chicha-chicharon pa yan.
O, yan na. <laughs> Kinain na nung isa.
Oh, may nag-text.
May nag-text. Lola, si Alden po. Magpagaling daw po kayo, Lola.
Oh.
Oh. <laughs>
Tunog ng text, luma-luma.
<laughs>
Kilig ka na, Lola. Concern po si Alden sa inyo, oh.
Tunog sixty-four ten, ano, sixty-four twenty.
Talaga ba?
Ano yung sixty-four twenty?
Pahinga daw po kayo, Lola. Mm, pagaling daw po kayo.
<laughs> Miss na kita, main.
<laughs> Naman, Lola.
<laughs> Bakit hindi mo binasa?
Di ko na nga po, di ko na nga po binasa eh.
Nasaan daw ba siya?
Nagpapahinga daw po muna, Lola.
Ah, mabuti naman. Mahalagang magpahinga siya. Saan ba galing yon?
Sunod-sunod po kasi trabaho. May shoot po kasi kahapon po.
Ah, masipag.
Buong araw po, napagod.
Ate, eto na, o, kumain ka na. Ang sarap. Ah, i- inom ka pa ng gamot.
Tapos na five minutes, Lola, kain na po.
Mamaya, maya, five minutes.
Five minutes, five minutes ka dyan. Kasi dapat nagpa-confine ka na doon sa ospital.
Oo nga.
Hindi ka pa nagpa-confine para maalagaan ka ng maayos.
Wow, ayaw ko nga eh. Eh, ayaw tayong tanggapin. Kailangan may deposito.
Ha? Ano yung parang soft drinks?
Magbibigay tayo ng pera. Yung soft, yung soft drinks,
Ospital may deposito?
Meron.
pagkatapos mo inumin yung deposito. Yung ospital, bago ka i-admit, may bibig, may bibigay kang
Admit.
Eh, paano kung wala nang pambayad?
pera.
Di dahon-dahon na lang talaga bagsak.
Eh, okay na yan. Ano, ay, ano pa ba magagawa natin eh?
Mawawala rin ito.
Kasabay mo pag nawala yan.
Kasama.
Ay, hindi, hindi.
Huwag naman po ganun.
Alam nyo, nagmintis lang ako sa pag-inom ng gamot nung nakaraang linggo. Kaya medyo sumama yung blood sugar.
Ba't ka nagmintis?
Walang pambili kasi. <clears throat> Mas inuna namin ang pagkain kesa dun sa mga gamot-gamot na maintenance. Okay naman na ngayon.
O, Lola, kain na po tayo. Tapos na po yung five minutes nyo.
Oo, oo, takay na. Mm. Ah, iya.
Ang dami naman yata nito. Ako na.
Kaya niyo po?
Teka, sayang naman yung pinamili ni Yayan, dahon-dahon.
Oo. Lagyan mo na. <laughs>
Bastos.
Oh, masarap yan.
Lola, ako na po. Ako na po.
Sayang yung dahon.
Malunggay ba yan? Malunggay?
Opo, malunggay.
Malunggay.
Okay na yan.
Ayan.
Ah, kakain na.
Lola, ako na po.
Ay.
Sarap.
Kainin mo yan. At ako, kailangan ng baby yan. Sige na.
Ah, sige na, subo mo na.
O, Lola.
Masarap. Masarap nga yung gulay, ano?
Masarap.
Ano?
Meh.
O, Lola.
Alam mo, mas masarap yung kangkong dyan.
Ay, lagyan mo ng kangkong.
Ah, Lola.
Ayan, oh.
Sige na, Lola.
Kangkong, paborito ni King Kong. Dali.
Lola, dali oh. Airplane, oh.
Hala, ang dali lang.
Ah, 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 ah,
Ang hirap mo yain hindi.
Eh, oh.
ah.
Ah.
Oh, ay, ang bait naman pala ng
Yan.
Eh, ang bait ng baby.
baby. Close open, close and close open, close open.
Bubuka ang bunganga, papasok ang lomi. Sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya.
Saya.
Ah.
Ah!
Ah, ay, sa bait ng baby yan naman. Ang bait-bait. Ay, sa ba?
Ang dali lang.
Lola! Ah, ah,
Ay, ay, ah, say, ah,
Ang dali lang.
ah, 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 bola.
bobo ka, amin. <laughs> May kangkong.
Lola, ah.
Ah,
Ah, ang galing-galing naman, be.
Ah. Ah.
Ari munding munding, ari munding munding,
Munding, ari, munding, munding, ari, munding.
Lutuin nyo naman yung kangkong.
munding munding.
Lola, isa ba? Ah,
Ang dali.
Ah, ayan na, ayan na.
ah, no, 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 ay,
Oh, ah,
Paano ako gagaling?
ah,
ah.
Mamamatay ako sa suffocation.
ah.
Ah, kuha.
Hayaan nyo naman lunukin ko yung panggit.
<laughs>
Diyan mamamatay sa kangkong yan.
Alam mo, ka,
Hindi nyo inugasan.
alam mo, kailangan mo yan.
Umibiyasin.
Mm-mm.
Saan mo ba kinuha yung kangkong na yan?
Sige na. Eh, dito sa may kanal doon, no?
Pinu pinitas ko lang po, Lola. May nadaanan po kasi ako.
Ni hindi binili.
Ilog po eh.
Hindi naman, wala man pere, apo mo, namulot lang yan. O, ayan na.
Alam ko na.
Bobo ka ang bunganga,
Kaambil ka, kapasok
Ah.
papasok ang lomi.
ang meloy.
Sasayaw ng cha-cha, ang
Ah.
Ang saya-saya.
saya-saya.
Ikaw naman para masaya.
Lola, isa palas na.
Last na, last.
Ah.
<laughs>
Lola.
Ah.
Ah, last na, Lola.
Maalagang apo?
Oh, ayan.
Mabait naman yan eh.
Para po mabilis ang paggaling nyo.
Ang bait na.
Alam niyo, mahirap magkasakit dito.
Iha, hindi mo kasi nilalagyan ng kalamansi.
Kalamansi. Lagyan mo ng kalamansi.
Ayan.
Ilagay mo na yung lahat para ano.
Vitamin C. Ayan.
Lagyan mo na kamatis.
Ayan.
Ayan. Okay.
Kamatis.
Lola.
Wala, hindi kamatis yan.
Hindi ka...
Gulong yan. Kamatis, gulong ng sasakyan yan.
Lola.
Akala ko
Oh,
Last na, Lola.
kamatis.
Ah, ang bola.
bumuka ang bunganga, papasok ang lomi.
Ah.
Ang galing-galing.
Matawa yung kanta.
Lola, bakit po?
Bakit?
Ba't
Nangi,
Lola, bakit?
nanginginig ka?
nanginginig.
Umi-effect nyo.
Nangi, umipekto na.
Ayan na.
Bakit?
Ang asim mo lang hiya kayo.
Ayan na.
Ayun.
Ayan, dyan siya gagaling. Diyan siya gagaling.
Oo, oo, oo.
Ang, ang pait ng buto ng kalamansi.
Hindi, healthy daw kasi yan. Ikaw naman.
Opo. Para mo po mabilis ang pag...
O, kainin mo. Healthy pala eh.
Ay, lalo ako sakit eh.
Oh, magtubig ka, dali.
Ah, tubig po, Lola.
Tama na, busog na ako.
Tubig po, Lola. Tubig po. Tubig. Lola.
Nakakabusog ba?
Mainam ito, ano?
Ayan, kalamansi, maganda yan.
May dahon din, oh.
Kalamansi water, maganda yan.
Wala pong budget kasi. Wala pong panlemon.
Alkaline yan, alkaline.
Alkaline.
Alkaline, mukhang, mukhang pinagkuskusan mo to sa kilikili mo eh.
Pampaputi.
Lola, gusto ko lang po marami po kayong makain.
Iba yung lasa ng kalamansi, ano?
Ano yan?
May asim na ano.
May asim na.
Lola, okay na po ba kayo? Napagaan po ba yung pakiramdam nyo?
Okay na ako.
Okay, okay ka na.
Yung totoo po, Lola, okay na po ba kayo?
Kumusta ang pakiramdam? Parang gumanda ang pakiramdam ah.
Ah.
Nagjo-joke na eh.
Ate, mag-iced tea ka, oh.
Iced tea po, Lola. Lola, iced tea po.
Alam mo, ma mainam yan.
Iced tea.
Iced tea po yan, Lola.
Mag-iced tea ka.
Mainam yan sa katawan. Mag-iced tea ka.
Ice,
Ba't may kape?
<laughs> Iced tea.
Iced tea yan.
iced tea po yan,
Iced tea yan.
Iced tea coffee, bago
Lola.
Oo, <laughs>
ito.
Oh, bago.
Tikman niyo po,
bago yan.
Bago.
Lola.
Alam mo, sa pelikula lang ginagawa yan.
Tikman niyo po.
O, tikman mo. Masarap yan.
Masarap po yan, Lola. Lola, huwag niyo na pong amuyin.
Iced tea.
Inumin niyo na po.
Oo, kasi mag...
Ay, nagagalit yung apo mo.
Hindi, ay, iced tea talaga yan.
Paano po kayo gagaling, Lola?
Tea. Tea for toyo.
Pa- Paano ba ito, Apo, iniinom? Pakita mo nga.
Nakita mo, medyo lumalakas ka na. Inumin mo na yan.
Oo, inumin mo na, ate.
Lola, kayo po mo...
Sige nga, Apo, pakita mo nga.
Ikaw.
Lola, kayo po yung may kailangan niya.
Hindi ba dapat dinidemo mo muna kung paano ito?
Oh, sige po. Okay na yan. Inumin mo na yan, ate.
Inumin mo na.
Lola, isang lagok lang po.
Ano, ano?
Lola, pabebe na po.
Alam niyo, papatayin niyo ako. <laughs> Akala ko ba gusto niyong humaba pa buhay ko eh.
Lola, malakas na po kayo. Tara na po. Subukan po natin magpabebe.
Ikaw na lang, buwisit. <laughs>
Kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Lola, kayang-kaya niyo na. Masarap po ba ininom niyo, Lola?
Eh, masarap. Gusto mo?
Hindi ba?
Okay na, okay na. Parang uh, gumanda na ang pakiramdam ni Lola.
Maayos na.
Oo, malakas na, oh.
Ba, iba mag-alaga ito si Yaya eh.
Ano?
Mm-mm.
Ayan, oh.
Para po kay Lola.
Oh, Yaya, mamaya anong paggagawa mo kay Lola?
Ay, nako, mamaya, Lola, i-juice ko.
Ano, pakakainin mo naman ako mga damong ligaw naman yan.
Hindi po, Lola. Hindi, Lala. Lola, mamaya pag-juice ko na po kayo, yung mga gulay po.
Ito na nga yung juice, oh.
Ano ba?
Eto nga.
Ayoko na yan para nag...
Matapang po yan masyado eh.
Isasama nga daw niya itong mga gulay.
Tama na yan, para nagkakasingaw ako dyan sa Diyos niya yan. Eh, di ba rin na, salamat sa inyo, salamat sa pag-aalaga niyo, Divina, at mga kapatid ko, maraming salamat.
Siyempre naman po.
Salamat, pinapatay niyo ako.
Nako. Bawasan mo na kasi magpa-stress. Kung ano-ano kasi mga iniisip mo, makakaraos din tayo, maibabalik sa atin yung mansyon.
Mm-mm.
Kung ano-ano kasi pinoproblema nito.
Pagsubok lang nga daw ito, di ba? Sabi nila, oh, look at the bright side.
Lahat.
Oh, bawas stress. Inhale.
Ah, huwag kayong mawawala, exhale ako.
<laughs> Exhale. Ganun.
Ah, nahiya kasi ako sa inyo, hindi man lang ako makatulong. Pero ini <laughs> inaayos ko na yung iba natin mga ari-arian
Oo nga.
Mm.
para maibenta.
Ayun na.
Eh, tanggapin mo na lang kasi yung tulong ni Dodong.
Kaya pa natin. Nasa ibang bansa yung tao, huwag natin istorbohin yon.
Ay, mag-i-email na lang po ako kay Daddy Dod.
Ayun, oh.
Ayun, ah.
<laughs> Kuha-kuha yung daddy niya,
Ayan, oh.
I
oh.
Kuha-kuha yung tatay mo, ah.
miss you, Daddy Dod.
Kuha-kuha daddy niya, oh.
Tatay Dod, balik na po kayo.
<laughs>
You.
Ayun na.
Kailangan, kailangan po namin tulong.
Manang-mana ka sa tatay mo. Tsaka ang problema lang naman natin yung pang-maintenance ko. Ah, yung gamot na binili mo, hanggang bukas lang yan. Pero okay yan, hati-hatiin ko na lang yung gamot.
Pero Lola, may juice pa po tayo hanggang bukas. Hanggang next week po yung juice, Lola.
Kasi dapat sa isang araw, isang tableta. Ano kayang gagawin natin doon, hati-hatiin?